Ratified bill, malamang po ay hindi po pipirmahan ng Pangulo yan. Yes po. Pag-usapan po natin. Opo, mga kabarangay, malamang po kaysa alamang ay hindi po pipirmahan ng ating Pangulo yung ratified bill na iyan. Dahil naipaliwanag ko na po doon sa nauna, ipapaliwanag ko pong muli. Siyempre po, ang aking taos-pusong pagpapasalamat at muling pag-iimbita po sa lahat ng napadaan lamang sa channel na ito, COINERS Ring. Kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe, click po ang notification bell at all para po palagi kayong updated. Yung una po na pinirmahan o unang-unang pinirmahan po ng ating Pangulo ay na-postpone, pinospone po ang halalan na dapat maganap noong December 5. Idineklara po yan ng Korte Suprema na unconstitutional. Yan po ay dahil sa petisyon po ni Attorney Macalintal. At kaya ko po sinabi na malamang sa alamang ay hindi po pipirmahan ng Pangulo yan dahil kahit hindi po niya pirmahan yan after 30 days kung walang complaint, magiging batas naman po yan eh. Paano kung pirmahan niya at maideklara uli ito na unconstitutional uli dahil uli, tiyak, meron pong kukontra. Ano ang mangyayari ngayon sa ating Pangulo kapag na-strike to siya, na pumirma siya ng dalawang beses na batas na naging o dineklara ng Korte Suprema na unconstitutional? Napakasaklap po, napakasaklap. Dahil yan daw po ayon sa mga eksperto ay impeachable offense. Yes po, pwede siyang mapatalsik sa kanyang tungkulin. Kaya po iniisip-isip po na mabuti yan ng ating Pangulo at ng kanyang mga advisors. At tiyak nga po, o sa akin pong palagay, ay hindi po niya yan pipirmahan. Yan po, mga kabarangay, kakoiners, ay pwede din po niyang ibeto o i-disregard. Yes po, maaari niya pong gawin yan dahil nasa kanyang kapangyarihan po ang pagbeto po ng isang panukalang batas po na isinumite ng Kongreso sa kanya. Yan po ay kung ano po yung nakikita niya o ano ang kanyang iniisip ay pwede po niyang gawin yan. Kaya lang po ay hindi ko po sinasabi na malamang na gagawin niya yan. Ang sinasabi ko po na malamang na gagawin niya ay hindi po niya yan pipirmahan. Yun nga po, hindi pa rin po ganap na batas yung ratified bill, ano po, ginugulong <laughs> lang tayo ng mga kapit-tuko. Wala pa po, hindi pa po ganap na batas yan. At Kaya nga po, sabi ko nga po, mas mag-e-enjoy po kayo. Ito po, sasabihin ko lamang sa inyo, ano, mas mag-e-enjoy po kayo sa panonood ng aking YouTube channel kung binabasa po ninyo isa-isa yung mga comment. Lalong-lalo na po yung mga negative comment at ang aking pong mga positibong sagot. Talaga pong mag-e-enjoy kayo dyan. Alam po ba ninyo, <laughs> sa dinami-dami po ng mga negative comment ko, isa lang yung aking tanong sa kanila. Postpone na ba? Sinong nag-postpone? Kailan? <laughs> Wala po ni isa ang nakakasagot pa dahil yan po ang katotohanan. Hindi pa po postpone ang halalan sa December 1, 2025. Patuloy pa rin po yan dahil patuloy pa rin sa paghahanda ang COMELEC dahil hindi pa nga po ganap na batas ito pong certified bill. Bagay na naiintindihan naman po nila ng mga basher natin. Kaya lang po, <laughs> dahil sarado yung kanilang pag-iisip, yung kanilang pang-unawa, yung tenga, meron silang tenga din nakakarinig. Ay, Diyos ko po, talaga pong ganyan. Kapag pabor ka sa isang bagay na alam mo na hindi na talaga mangyayari, ay pilit mo pa rin ipaglalaban yan. Pilit mo pa rin paniniwalaan yan. So, panoorin po ninyo or basahin po yung mga comment, mga kabarangay. Sa lahat po ng aking mga content, basahin po ninyo yung mga comment po, tsaka yung aking mga sagot. Mag-e-enjoy po kayo. Ay, hindi ko po binubura yan dahil gusto ko po transparent tayo. COINERS Ring.